Yung aming engineer mga kapawer, si Garrix Welding Shop. Oh, ha? Okay. Punta tayo doon sa site mga kapawer. Tingnan natin yung aming tinatrabaho ba na bahay. Oh, Garrix Welding Shop. Unsay cell number nimo gani, engineer? Okay, basig mo contact ba? Cell number niyo hatag diyan.
Iwag zero nine nine
Oh, zero nine nine seven six six two eight one nine eight.
seven six six two eight one nine eight.
Mm, kontakan niyo mga kapawer ha. Kung sino yung gustong magpagawa ng bahay o bahay ng mga kurungan ng ano, mga hayop. Marunong po kaming magtrabaho. O, tingnan natin yung finished product namin mga kapawer ha. Ah, hindi pa na finish, pinagsimula namin ba pagtrabaho. Tingnan niyo ha. <laughs> Dito nagikan na. Ito po, oh, galing dito po ito. Ay, natutulog yung galing Maison, oh. Ito po yung bahay na tinatrabaho namin mga kapawer. Yan. Puros po yan, ano, bakal ang ginagamit. Ay, ito ay huwag kang tatakbo. Oh, diba? Yan. Oh. Ito po yung tinatrabaho namin bahay mga kapawer. Yan, oh, diba? Tingnan niyo mga kapawer. Yan po. Ito po yung bahay na tinatrabaho namin. Ay, Garrix Welding Shop. Oh. Yan po. Yan. Diba? Yan po ang bahay mga kapawer. Laki-laking bahay ito mga kapawer. twenty-four twenty yung sukat. Tingnan natin doon sa loob mga kapawer ha. Doon sa loob tayo. Papasok tayo sa bahay doon sa loob. Yan. Trusses po yan mga kapawer. Oh, ito po yung sa gitna mga kapawer. May poste po tayo. Yan. O, di ba? Yan po mga kapawer. Trusses po doon, doon. Ayan. Oh. Yan po mga kapawer. Oh, di ba? Hmm, yan po. Yan ang aming tinatrabaho mga kapawer.
Yan po mga kapawer. Oh, di ba? Oh. Oh, yan po mga kapawer. Oh. Oh. Di ba? Solido po yan mga kapawer.